Guys, magandang araw. After Christmas, gala naman sa Calamba, Laguna, sa kamag-anak.
Saan?
Sa doon mismo. Calamba exit na ito eh. Sa Calamba exit. Nandun.
Diba crossing?
Ganda pala itong crossing.
Ayan o, Calamba nakalagay.
Gani. Oh, hello.
Tulog ako ng tulog. Saan pa kayo galing, kuya?
<laughs> San Mateo pa, kuya.
Layo pa. Mateo.
Ay ako, lumabas ako ng city, umuwi ako ngayon, kanina ngayon lang, nakauwi. Naka 600 na rin.
Ah,
Lakas na. Umpisa pa kanina madaling araw.
Alas 7 ho.
Ah, aga.
Eh, babalik ako ulit. Parang dami pasahero eh. Oh,
Galing bahay.
lang. Sabi ko nga, wag na tayo magluto eh.
Ganda na. Ang ganda ng bahay niyo ah.
Punta ka dito, te. Eh, kuya.
Tayo pang handa ah. Buti pa rito, maraming handa oh. Mm. Kain na naman. Kain na natin at gutom na.
Tara, kumain na muna tayo.
Uy, tala, kain tayo.
Hindi pa ako nakaka-order. Basta orderan kita.
Ngayon.
Sino nagluto nito laing? Luto niyo to?
Si ate lahat yan. Ito ate. Ito. Basta halika dito.
Lagay mo doon.
Sarap ng laing.
Oo.
Uy, halika na.
Mamaya mo na anuhan yan. Oh.
Kain na tayo.
Let's go, let's go.
Kain pa rin dito.
Bakit?
Ang katapos ang kain to ah.
Yung may?
Gulay tayo, gulay.
Ayan, oh, nanunuka na. Oo.
Hayaan mo yun.
Saan ako pwede kumain?
Diyan mo muna. Doon kay
Oh!
Magtabi ka na dyan.
mama mo.
Dito, oh, sa tabi ko.
Ayun o, may upuan doon. Meron din sa labas.
Pwede ka magkamay, baste. May ano doon.
Madami ka pang sinaing, te?
Hugas. Ha?
Madami ka pa sinaing?
Tama lang.
Kasi in-invite ko sila ate, ano eh, ate Sol.
Hindi nyo naubos yung handa nyo ah.
Eh, sabihin mo, may kanin naman yata sila.
<laughs> Dalahin yung kanin.
Magdala na lang.
Dito nyo yung kanin nila.
<laughs> Tapos dito ulam na. Pwede din.
Okay. Ay, harap kay kuya. Ano nga lang ako kukuha.
Dami pang alagang manok oh. Aso. Uy, laki.